Ako po, Senator Lapid, ako po si Romeo Ricafranca, punong barangay po ng Barangay Malinaw, bayan po ng Torrijos, Marinduque. Malaking bagay po yung mga naipahatid na tulong ninyo sa pamamagitan po ng inyong coordinator ay naiparating po namin sa aming mga kabarangay ang mga tulong na ninanais ninyo upang maibsan po ang kaunting kahirapan ng aking mga kabarangay. Maraming salamat po at mabuhay po kayo, Sen.
Supremo Mandin.
Supremo.
Isang mapagpalang umaga, Senator Lapid, ang Supremo ay punong barangay ng Barangay Poctoy, na kung saan ang aking mga constituents ay nakatanggap ng ayuda from sa your office.
Mayroon po tayong Supremo
In behalf of Barangay Poctoy, ako ay nagpapasalamat sa inyong tanggapan. Supremo Monday.
Mandin. <laughs>